Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Miyerkules, May eight, twenty twenty-four. At kung kayo naman po ay uh, mahilig pong tumaya ng loto, pwede nyo pong i-combine-combine yung mga numero. Halimbawa po, kung meron po kayong mga pinapangalagaan na mga numero, halimbawa inyong mga birthday, inyong mga anniversary, at ang inyong mga lucky number, okay, sa inyong mga, uh, base sa inyong mga zodiac sign, pwede nyo pong i-combine mga kajansky. So, depende na po yan sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa pag- sa pag-combine ng mga numerong ito. So, good luck po sa inyo mga kajansky.
Para sa mataong Aries, muling gagana ang iyong mayamang isipan. Lalayo ang agwat mo sa iyong mga karibal at maiiwanan mo sila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, nineteen, twenty-four, thirty at thirty-five. Para sa mataong Taurus, huwag mong harangan ang paparating na mga swerte. Bakit binabakuran mo ng negatibong pananaw ang sarili mo? Maging positibo ka para gumanda ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, two, eighteen, twenty-five, thirty, thirty-five at forty-four. Para sa mataong Gemini, matalino ka. Pero sa mga araw na ito, pwede kang maisahan dahil aakalain mong mas maganda ang mga ideya na narinig mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, twelve, fifteen, seventeen, twenty-one, forty-one at forty-five. Para sa mataong Cancer, sakyan mo lang, ngunit huwag mo silang paniniwalaan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, eleven, nineteen, twenty-five, thirty-nine at forty-three. Para sa mataong Leo, magtanim ka ng kabutihan sa iyong kapwa para makaani ka ng matatamis at tila walang katapusang mga biyaya. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, two, thirteen, sixteen, thirty-five, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Virgo, ipahiram mo ang mga magagandang ideya sa mga taong alam mong marunong magpasalamat, habang ipagdamot mo naman ito sa mga taong kilala mong makasarili at walang magawang mabuti. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty, thirty-one, thirty-six at forty.
Para sa mga taong Libra, biglang papasok sa isip mo na pumunta sa malayo. Hindi mo man magawa ngayon, ikonsidera mo na lang ito sa ibang araw dahil kailangan mo talagang lumayo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong maswerteng numero, six, nine, eighteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-one. Para sa mga taong Scorpio, magbabalik ang maganda mong kapalaran. Manatili kang positibo at ang isa mo pang kailangan gawin ay mag-isip ng mga bagong ideya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, eleven, nineteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-nine at forty. Para sa mga taong Sagittarius, totoong maraming magandang bagay kang naiisip. Ngunit sa ngayon, ang sundin mo ay ang mga payo ng taong malalapit sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, five, seventeen, twenty-six, thirty, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, ibinabalita ng iyong kapalaran na ang masaganang buhay ay iyon ang makamtan. Pero isabuhay pa rin ang pagiging masinop sa mga swerteng hawak mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, five, fourteen, twenty, twenty-two, thirty-nine at forty-three. Para sa mga taong Aquarius, pumili ka lang ng isa sa napakaraming pangarap mo sa buhay at piliin mo kung saan ka matatalian. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong maswerteng numero, nine, eleven, fifteen, seventeen, twenty-three at thirty-five. Para sa mga taong Pisces, muling ipagkakaloob sa iyo ang espesyal na pribilehiyo kung ano ang gusto mong mangyari. Yun din ang magaganap sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twenty-one, twenty-eight, thirty-one, thirty-four at forty-four.